Araw. Alas 7 na. Kailangan mo nang bumangon para sa trabaho mong nagsisimula ng alas 9. Tinignan mo ang sarili mo sa salamin bago ka lumabas ng bahay upang kunin ang newspaper. Paglabas mo, doon mo lang napansin na gabi pa pala. Pero nakalagay ang newspaper sa harap ng pintuan mo. Kinuha mo ito at tinignan ang relo mo sa bahay. Alas 7 ng umaga na dapat. Tiningnan mo ang oras sa cellphone mo at ganun pa rin. Tinignan mo din ang alarm clock at pareho lang ang oras dito. Doon ka na nalito. Umaga na dapat. Pero madilim pa rin ang paligid. Sa videong ito, pag-uusapan natin kung ano ang mangyayari kung biglang mawawala ang araw. Kung biglang mawawala ang araw, hindi pa natin ito mapapansin agad-agad. Magiging normal pa din ang lahat at mae-enjoy at makikita pa din natin ang araw sa loob ng 7 hanggang 8 minuto. Pagkalipas ng 8 to 9 minutes, pagkatapos mawala ang sun, ngayon pa lang didilim ang paligid. At ito ay dahil ganito katagal ang biyahe ng liwanag mula sa sun o speed of light papunta sa ating planeta. Posible ding may lumabas na northern lights bago tuluyang mawala ang liwanag. Ito ay dahil sa mga changes ng magnetic field ng ating planeta at disturbances sa ionosphere. Pagdating ng kadiliman, hindi mo na rin makikita ang moon dahil ang liwanag nito ay nagmumula sa sun. Pero hindi ka dapat mag-alala, hindi magiging purong itim lang ang langit. Kung wala ng sun at moonlight, mas malinaw at mas marami kang bituin na makikita. Siyempre, kung mawawala ang sun, mawawala din ang gravitational pull nito. At mapapansin lang din natin ito pagkalipas ng 8 to 9 minutes, tulad ng liwanag. Dahil ang gravity ay nagta-travel din sa speed of light. At pag tuluyan nang nawala ang gravitational pull nito, ay maliligaw ang mga planeta at celestial bodies na naka-orbit dito. At may tatlong pwedeng mangyari dahil dito. Una, delikado ito dahil kung hindi na nagre-revolve sa sun ang ating mundo, posible na itong mapunta sa kung saan-saan at posibleng makabangga ng asteroid o iba pang planeta. Pangalawa, may maliit din na posibilidad na mapasok tayo sa bibig ng isang black hole at tuluyan ng malamon ang ating planeta. At pangatlo, posibleng sa paglalakbay na gagawin ng ating planeta, makakakita ito ng bagong star at magkakaroon ng panibagong sun. Pero sa kwento nating ito, isipin mo na lang na nawala ang sun pero may gravitational pull pa rin itong natitira. Ano ang mangyayari? Malaking parte ang sun sa global temperature ng ating planeta. Ito ang nagme-maintain ng ating average surface temperature. Dahil sa sun, mainit ang ating summer at hindi ganoon kaginaw ang winters. Kung wala ng sun, agad na bababa ang global temperature ng ating planeta. Mas bibilis ang rate ng pagbaba nito sa mga unang minuto ng pagkawala ng sun at dahan-dahan itong babagal habang tumatagal.
Habang mas gumiginaw ang Earth, mas kukonti din ang infrared radiation na nilalabas nito. At ito ay dahil ang temperature ng isang planeta ay resulta ng equilibrium na naaabot ng energy mula sa sun at ang energy na binabalik ng planeta papunta sa kalawakan. Kaya naman, kung wala ng sun, masisira ang balanseng ito. 8 minutes to 1 hour. Pag napagtanto na ng mga tao ang nangyari, ay magpapanik ang lahat. Maaga pa sa kanilang mga orasan, pero wala na ang araw at napakadilim na ng paligid. Susubukan na ng mga scientists mula sa iba't ibang parte ng mundo na humanap ng rason kung bakit ito nangyari. Siyempre, sinusubukan rin nilang i-predict kung babalik pa ba ang sun. Pero higit sa lahat, sa mga oras na ito, lahat na ng eksperto sa mundo ay nag-iisip na ng paraan kung papaano tayo makakasurvive. After 24 hours, ayon sa mga eksperto, bababa ng 1.4 Fahrenheit ang global average temperature ng ating planeta. Hindi pa gaanong kalaki ang pagbagsak nito dahil may mga heat stores ang ating planeta mula sa ating atmosphere, sa ating mga karagatan at ating crust. Kung nasa mainit ka na parte ng ating mundo, siguro ay makakaramdam ka lang ng konting lamig. Subalit kung nasa maginaw na parte ka na nakatira, ang pagbagsak na ito ay may malaki ng epekto sa iyo. Kung noon ay kailangan mo ng dalawang layers ng damit upang makalabas sa bahay, kakailanganin mo na ng tatlo o apat na layers ngayon. Isang malaking epekto ng pagkawala ng sun ay ang pagkagambala ng ating circadian rhythm. Ang circadian rhythm ay ang 24-hour internal clock sa ating mga utak na siyang nagre-regulate ng ating pagiging alerto at ang pagkaramdam ng antok. Nakadepende ito sa pag-iiba ng kulay sa ating paligid. Ito ang rason kung bakit alerto tayo sa umaga at pagod at inaantok na tayo pagdating sa gabi. Kung wala ng sun at gabi na lang palagi, ano ang mangyayari sa ating internal clock? Isa sa mga pinakaimportanteng contribution ng sun sa ating buhay ay ang naitutulong nito sa ating mga halaman. Siyempre, ang photosynthesis. Kailangan ng mga halaman ng liwanag na galing sa araw upang gawin itong chemical energy na ginagawa nilang pagkain upang mas tumubo pa at makaproduce ng oxygen. Kaya naman, kung mawawala ang sun, dahan-dahang mamamatay ang ating mga pananim. Sa unang 24 hours, hindi pa ito magkakaroon ng malaking epekto. Pero habang mas tumatagal ang pagkawala ng sun, makikita rin natin ito sa mga halaman. Maaapektuhan din ang mga hayop sa pagkawala ng sun. Ang hindi nawawalang gabi ay makakaapekto sa kanilang body clocks. Marami din sa kanila ay may survival strategies na nakadepende sa sun. Isang halimbawa dito ay mga squirrels na naghahanap ng pagkain sa araw dahil mas nakikita pa nila ang kanilang paligid at nagpapahinga sila pagsapit ng gabi. Kung wala ng sun, mahihirapan silang makapaghanap ng pagkain. Ginagamit din ng mga ibon ang sun para sa kanilang navigation. Malaki ang naitutulong nito upang malaman nila kung nasaan sila at saan sila pupunta.
Pagkatapos ng 24 hours na walang sun, hindi pa nararamdaman ng mga hayop sa dagat ang pagkawala ng sun. One week later, aabot na sa 1 degree Fahrenheit ang surface temperature ng ating planeta. Halos lahat ng mga halaman ay patay na. Kasama nilang mamamatay ang mga herbivores, ang mga hayop na nabubuhay sa halaman. Mamamatay din ang mga hayop na hindi nakakasurvive sa sobrang lamig na paligid, katulad ng mga leon o tigre. Sa mga panahong ito, unti-unti nang nagiging yelo ang surface ng dagat, pero mainit pa rin ang mga nasa ilalim ng karagatan. Siguradong agad na magtatayo ng shelter sa mga tao na kayang iwasan ang sobrang lamig sa labas. Posible ding may mga taong maghuhukay at mapipilitang tumira sa underground. Dahil sa init ng crust, nakukontra nito ang lamig. Ang init sa loob ng planeta ay mararamdaman na lamang sa mga lugar na may tectonic faults dahil sa lumalabas na geothermal energy mula dito. Sa katunayan, may ilang taong gagawa ng mga geothermal vents upang masurvive ang lamig. After one month, magiging negative na ang temperature ng ating planeta. Negative 22 degrees Fahrenheit. Nagsisimula na magyelo ang ating planeta at halos lahat na ng mga halaman ay patay na. Ang posibleng makasurvive na lang nito ay ilang mga species ng puno na tulad ng conifers, pero wala na itong oxygen na ipoproduce dahil sa kawalan ng photosynthesis. May mga buhay pang ilang bacteria na nabubuhay sa lamig. May mga buhay ding hayop sa ikailalim-laliman ng mga dagat na may oceanic tectonic faults. Ang init mula sa faults na ito ang nagpapabuhay sa kanila. After one year, matatabunan na ng makapal na yelo ang ating planeta, pati na ang mga karagatan. Isa na lang itong frozen, dark ball of ice na palutang-lutang sa kalawakan. Nasa negative 40 degrees Fahrenheit na ang temperature dito at ang tanging natitira na lamang ay ang mga isdang nakatira sa pinakailalim ng mga karagatan. Gayunpaman, may ilang eksperto na nagsasabing posible pang may makasurvive na mga tao sa mga panahong ito kung nakatira sila sa underground at malapit sa isang area na may geothermal activity na tulad ng sa Ireland. Pero hindi din sila tatagal dahil patuloy lang ang paglamig ng ating planeta hanggang sa umabot ang temperature nito sa negative 256 degrees Fahrenheit. Ang tanong, nakaranas na ba tayo ng tulad nito? Hindi pa natin naranasang mawala ang sun. Siyempre, may nangyari na sa ating planeta na tila nawala ang epekto ng sun. Noong April 5, 1815, sumabog ang Mount Tambora sa Sumba Island sa Indonesia. Tumagal ng 4 na buwan bago huminto ang mga pagsabog ng bulkan. Sa dami ng ash at aerosols na iniluwa ng Mount Tambora, halos umitim na ang langit at natakpan nito ang sinag ng araw. Kumalat ang maliliit na particles sa ating atmosphere na siyang nakaapekto sa ating klima. Mas lalo pa itong kumalat dahil nakapasok ito sa stratosphere natin.
Di nagtagal, bumaba na ang global temperature sa mundo at nagsimula na ang taglamig. Matapos ang isang taon, naghirap ang Northern Hemisphere nang nawala ang kanilang summer dahil maliliit na sinag ng araw lamang ang na-experience nila. At hindi lang sila ang naapektuhan. Nagkaroon ng taggutom sa China dahil sa mga pananim nilang naapektuhan ng klima. Ganito din ang nangyari sa ilang mga bansa tulad ng Wales at Great Britain. May ilang mga ilog sa US na naging yelo na at sa Salem, Massachusetts, umabot nga sa 30 degrees Celsius ang temperature nila. Sa huli, dapat mong tandaan na ang videong ito ay fiction lamang at tinatalakay lang natin ang mga posibleng mangyari kung mawawala ang sun. Kaya naman, kung natakot ka, relax ka lang, kaibigan.